Uy, mga bossing!
Hulaan nyo nga kung nasan kami ngayon.
Ako, bossing, alam ko kung nasan kayo.
Aber nga kung alam mo.
Nasa Bacolod Juban kayo, mga bossing.
Wow, ang galing mo namang maghula.
Abay, syempre, mga bossing, ako pa.
Nahulaan mo rin ba kung ano ang gagawin namin dito?
Eh, mga bossing, hindi ko pa alam.
Abay, akala ko pa naman magaling kang maghula.
Pasensya na mga bossing, ano pang gagawin nyo dyan?
Panoorin mo na lang itong video para malaman mo kung anong gagawin namin dito.
O sige na nga, papanoorin ko ito hanggang matapos.
Yan ang gusto ko sa'yo, number 1 supporter talaga kita. Sige, manood ka. Mga bossing, andito pala kami ngayon sa Bacolod, Juban. Gagawa na naman kami ng mala-adventure dito sa kabundukan. Yung mga kasama ko ngayon ay si Nanuno Dako, Nuno Saday at si Pano. Medyo maulan nga yung pagpunta namin dito sa bundok. Naisipan nga namin na umakyat dito kasi nga may gagawin kami. Panoorin nyo na lang itong video hanggang sa matapos para malaman nyo kung anong gagawin namin dito. Medyo malayo-layo na nga yung nilakad namin sa pagpunta namin dito. Pero ayos lang naman dahil nga sanay naman tayo sa paglalakad. Itong mga kasama ko nga ay parang sanay na sanay naman kaya hindi napapagod. Andito nga kami sa kahabaan ng ilog dito sa may bundok. Sobrang lamig nga ng tubig at napakalinaw pa. Abay, parang ang sarap nga maligo dito. Itong mga kasama ko nga enjoy na enjoy sa paglalakad dito sa tubig.
Nandito po kami sa ilog, bali nangunguha kami ng suso.
Abay mga bossing, mangunguha pala ng suso. Kaya nga't may bitbit kaming lalagyan para sa pagsisidlan lang namin ng mga nakuha naming suso. Napakahaba nga ng ilog dito sa may bundok kaya medyo malayo na rin yung nalakad namin. Ito ang mga kasama ko ay naghahanap na sila ng suso. Sa sobrang linaw nga ng tubig ay wala pa kaming nakukuhang suso. Sabi nga nitong mga pamangkin ko dahil nga sa malakas daw yung agos kaya wala pa kaming nakukuha. Abay, itong si tatay nga ay nadaanan namin dito na naglalaba. Dahil nga sa napakalinaw ng tubig kaya nga pwede itong paglabahan. Medyo madahon nga itong dinadaanan namin kasi may nangunguha ng nyog. Ikokopra daw kasi itong mga nakuha nilang nyog. Abay, medyo malayo-layo na nga rin itong nalakad namin. Sa wakas nga ay may nakuha ng suso itong mga pamangkin ko. Pinakuha ko nga muna dito sa pamangkin ko itong suso na nakuha nila para matignan ko. Abay, medyo malaki-laki na rin itong mga nakuha nila. Mga bossing, ito nga pala yung itsura ng suso dito sa may ilog. Itong suso nga ay makikita lang dito sa may Bacolod, Juban. Doon kasi sa amin sa may gubat ay ibang klase rin yung mga suso. Kadalasan kasi ng mga suso doon ay makikita sa dagat or kaya sa mga katibuan or fish pond. Dito naman nga sa Bacolod, Juban ay kakaiba nga itong suso nila dito. Medyo mahirap nga rin yung pangunguha ng suso dito. Kailangan lang dapat ay matyaga ka sa paghahanap. Mabuti nga itong mga pamangkin ko ay magagaling talaga sila sa pangunguha ng suso. Ay sa wakas nga ay nakakita rin ako ng suso. Ganito lang pala ang paghahanap ng suso. Sa mga gilid-gilid nga ng tubig sila makikita. Minsan naman ay nagtatago sila sa mga kabatuhan. Napakaganda talaga ng ilog dito. Hindi ko nga inaakala na makakita pa pala ako ng malinaw na tubig. Kadalasan nga kasi yung mga nakikita kong ilog ay napakarumi na ng mga tubig. Mabuti na nga lang ay inalagaan nila yung ilog nila dito. Nung naglalakad Nga ako ay nakakita ako ng guling-guling dito sa may tubig. Pero nung kinuha ko ito at tinignan ko ay wala na pala itong laman. Itong guling-guling pala mga boss ay kahawig ito ng buko. Kaya lang yung buko ay kinakain pero itong guling-guling ay hindi. Ayan nga po mga boss, may malalaki na naman silang nakuha nitong suso. Talagang magaling ito si Pano sa paghanap nitong suso. Sinusuyod niya kasi itong mga kasulok-sulukan dito. Ayan nga po, medyo marami-rami na rin itong nakuha namin. Itong sinunod ako nga ang taga-bitbit nitong mga nakuha naming suso. At si Pano naman yung nakakuha ng maraming suso. Itong sinuno sa day nga ay todo effort din sa paghahanap ng suso. Mga bossing, yung umaagos palang tubig dito ay galing sa Anyog Juban. At yung iba naman ay galing sa may tangke. Kaya pala napakalinaw ng tubig. Kasi nga yung tubig sa Anyog Juban at sa tangke ay bukal. Tubod talaga sila galing sa mga puno at kalikasan dito sa kabundukan ng Juban. Kaya nga nakakasiguro tayo na talagang malinis yung tubig nila dito. Ayan nga po mga bossing, medyo nahihirapan niya ako sa paglakad dito. Kasi nga medyo madulas yung mga daanan. Halos kasi sunod-sunod yung pag-ulan dito sa amin. Kaya basang-basa talaga yung mga kalupaan dito. Minsan kailangan din natin mag-ingat para hindi tayo madulas. Mabuti nga itong mga pamangkin ko ay sanay na sanay na sila dito. Itong sinunod ako nga ay nakatuwad na sa paghahanap nitong suso. Ayan nga po mga bossing, nakakita na naman tayo ng suso. Abay, marami-rami nang inarin tong nakuha ko.
Hayat ini na ano, hito. Hito yung ugbon. Adi kadamo.
Itong mga pamangkin ko nga ay nakakita ng mga maliliit na isda. Bali mga anak nga daw ito ng mga hito, ugbon kung tawagin dito sa kanila.
Ito, may isang suso. Ayan.
Ayan nga at nakakita na naman ako ng suso.
Ayan, may nakita pa tayong suso. Ayan.
Abay, sineswerte talaga ako, nakakita na naman ako. Medyo marami-rami na nga rin itong nakuha ko.
Ayan, meron pa tayo isa pa.
Ayun, nakakita na naman ako. Abay, kung siniswerte ka nga naman. Itong suso pala mga boss na nakuha namin ay ihalo namin sa gulay. Kaya nga't itong sinuno sa day ay may bitbit ng nyog.
Mabuay talaga.
Itong ang nakuha nilang nyog ay itong gagamitin namin sa paggugulay mamaya. Ayun nga at nakakuha na naman kami. Napakarami na nga ng nakuha naming suso. Itong sinunod ako nga ay sobrang saya, sumasayaw-sayaw pa.
Nawawala.
Wala nga yung pagod namin sa pangunguha ng suso dahil nga sa sobrang nag-e-enjoy naman kami. Itong si Pano ay talagang ginagalingan niya ang pangunguha nitong mga suso. Ito nga palang mga ugat ng puno ay talagang sobrang makikita mo na.
Kahit
Kalahating lupa na nga lang yung kinakapitan nila ay talagang napakatibay pa nitong mga puno. Likas na yaman nga talaga ito dito sa kailugan. Talagang bilib nga talaga ako dito sa tatlo. Dahil nga sa may bitbit na silang nyog, may dala pa kaming suso. Gulay na lang talaga ang kulang, ulam na. Dito nga talaga sa may probinsya, kapag masipag ka lang ay may pang-ulam ka na. Libre mo lang talaga itong mahanap dito. Kailangan mo lang talaga magtiyaga at magsipag. Ayan nga po mga boss, pauwi na po kami. Gusto ko pala magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa akin, lalong-lalo na sa mga followers ko.
in
Sana ay patuloy nyo pa akong suportahan, lalong-lalo na sa mga nagre-react at nagsishare ng video
lalo.
Huwag kalimutan mag-follow, share, and react.
ko.
Thank you!